Sa kalawakan ng West Philippine Sea matatagpuan ang isang isla na sumisimbolo sa katatagan, determinasyon, at ang hindi matitinag na diwa ng mga Pilipino, ang Pag-asa Island. Kilala din sa tawag na Thitu Island, ang islang ito ay parte ng Kalayaan Island Group. Sa kabila ng kaliitan ng islang ito, ito ay mayroong malaking importansya sa bawat Pilipino at tumatayong maliwanag na tanglaw ng pag-asa para sa Pilipinas. Ang islang ito ay tahanan para sa ilang mangingisdang Pilipino na araw-araw na naglalayag sakay-sakay sa kanilang mga maliliit na bangka gamit ang kanilang kakayanan at karanasan habang lakas loob na hinaharap ang hindi mapagpatawad na kalikasan at ang mga peligrong nagbabadya sa kapaligiran upang makapag-uwi ng masaganang huli para masuportahan ang kani-kanilang mga pamilya. Upang mataguyod ang pag-unlad ng kabuhayan ng mga mangingisda at komunidad ng Pag-asa Island, ang kawanihan ng pangisdaan at yamang tubig ay nagsagawa ng isang livelihood aid at capacity building program sa isla, kasabay ang ika-isang daan at dalawamput limang pagdiriwang ng kasarinlan ng Pilipinas. Sa kabila ng peligro, layo at hirap ng destinasyon, hindi nag-atubili ang B F A R sa kanilang misyong Layag Kabuhayan sa Pag-asa Island sa Araw ng Kalayaan upang mapadama sa mga mangingisda ng Pag-asa Island ang kanilang pakikiisa sa kanilang adhikaing mapabuti ang kanilang pamumuhay. Lulan ng B R P Francisco Dagohoy, ang mga kawani ng B F A R, katuwang ang ilang miyembro ng Philippine Coast Guard, ay itinawid ang mga interbensyong makakapagpabago sa pamumuhay ng ating mga bayaning mangingisda. Sa kabila ng hirap ng pagbababa ng mga kagamitan, ang lahat ng ito ay napawi nang makita ang kasiyahan at init ng pagtanggap ng mga mamamayan ng Pag-asa Island.
Isa ho sa layunin talaga natin yung iangat yung kapasidad ng mga ating mga mangingisda para ho may, medyo tumaas yung kanilang productivity at yung income. So lalo na ho sa lugar na gaya ng uh, uh, Pag- Pag-asa Island na medyo isolated, malaking bagay ho at uh, itong itong uh, ating mga interventions dito. So kung titingnan niyo ho ang ating intervention, meron ho tayo doon yung panghuhuli. Pero meron din ho tayo dito post-harvest. Para ho, uh, maliban ho sa panghuhuli, napipreserba nila yung kanilang huli at po pwede pa nilang gamitin sa processing o iba pang uh, form ng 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 harvest that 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 we call as uh, post-harvest interventions.
Ang uh, Layag Kabuhayan para sa Pag-asa Island sa Araw ng Kalayaan ay isang inisyatiba ng pamahalaan na ilapit ang serbisyo ng pamahalaan uh, sa sektor ng mga mangingisda, maging doon sa mga malalayong baybaying komunidad. Iba't iba ang lulan ng uh, B R P Francisco Dagohoy uh, ng mga suportang pangkabuhayan sa ating mga mangingisda ng Pag-asa. Uh, kabilang dito ang mga payaw, itong tinatawag nating uh, fish aggregating device. Uh, kasama rin uh, ang mga bangka. Uh, meron tayong mga dalang uh, uh, sampung uh, units ng uh, thirty-footers uh, fiberglass uh, fishing boats para sa mga mangingisda ng Pag-asa. At uh, maliban dito, meron din tayong mga dalawang mga seaweeds implements, yung mga kinakailangan sa pagtatanim ng seaweeds. At ang maganda nito, uh, kabilang sa mga suportang ito, yung mga tinatawag natin na uh, basic uh, fisheries post-harvest equipment na ipamimigay din natin sa mga mangingisda ng uh, Pag-asa para magkaroon sila ng pagkakataon at uh, pamamaraan para mapreserba nila ang kanilang mga huli. At ilan lamang ito sa mga dala ng, ano, ng uh, B R P Francisco Dagohoy. At uh, ang mga ito ay initial lamang doon sa mga pangkabuang plano na gagawin ng pamahalaan, partikular po ng uh, D A B F A R sa buong West Philippine Sea. Maliban sa pangingisda, no, yung mga fisheries livelihood inputs, nagdala rin ang B R P Francisco Dagohoy. Uh, dito ipinamigay din natin yung mga rain catchers. Napakahalaga nitong mga rain catchers kasi uh, mga kagamitan ito uh, bilang uh, pansahod sa ulan, yung pansahod sa ulan, uh, para magkaroon sila ng, uh, ano, ng uh, means para makapag-impok ng uh, fresh water. Kasi siyempre sa mga katulad nitong malalayong isla, hamon ang pagkakaroon ng fresh water supply. So dito sa rain catcher, uh, pag uh, maulan, uh, hindi nasasayang yung tubig, naiipon siya. So kapag tag- tag-init na or wala nang ulan, uh, may alternatibo silang mapagkukunan ng fresh water. Maliban doon sa mga uh, ipinamigay natin na mga uh, fisheries livelihood inputs, uh, sa unang araw ng uh, pagsagawa natin ng uh, pagpapadaloy ng suporta ng pamahalaan, ay nagkaroon ng uh, isang uh, parang uh, training orientation. Uh, at ang mga tinalakay dito yung mga basic uh, uh, fish handling techniques, uh, yung mga tamang kaalaman uh, kung paano masisiguro yung kalidad ng uh, mga huling isda uh, sa pamamaraan na ito'y uh, napipreserba at uh, hindi ito nababawasan pagdating doon sa kalidad.
Itong isinagawa nating uh, uh, Layag uh, Kabuhayan dito sa Pag-asa Island ay balikatan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Uh, nagpapasalamat tayo sa Philippine Coast Guard dahil nakatulong natin sila sa uh, pagdadala uh, nitong mga kagamitang ito sa pangingisda. At nandyan din ang Philippine Navy. At uh, yung TESDA rin na nakasama natin at natutuwa tayong malaman na sila din ay uh, nag-aabot ng kanilang uh, suporta para dito sa mga residente ng Pag-asa Island. Sa pagkakaalam natin, mga sewing machines ang uh, ibinigay nila, mga uh, oven para sa mga gustong uh, magnegosyo, tumayo ng maliit na negosyo, sa paggawa ng uh, pagkain. So napakaganda kasi whole of government uh, approach itong nangyari dito sa Layag Kabuhayan, dito sa Pag-asa Island.
Sa pamamagitan ng programang ito, mabibigyan ang mga mangingisda ng pagkakataon na matuto ng mga bagong teknolohiya, modernong pamamaraan sa pangingisda at mga post-harvest equipment na makakatulong upang maiangat ang kanilang kakayanan sa pangingisda at magkaroon ng mga pamamaraan upang mapataas ang kalidad ng kanilang mga huli na sa kalaunan ay makakatulong upang madagdagan ang kanilang mga kita.
Parang na-surprise nga kami kahapon na may mga bangka silang dala, tapos may mga patahian ng ganun. Pag may mga oven nga kayong dala, kaya hindi, na-surprise po talaga kami. Napakalayo po natin sa, namin sa, ano, sa mainland. Kaya ko po kung yung mga dala po nila ngayon sa amin, tapos para po talaga sa pangkabuhayan, kaya napaka malaking tulong po talaga yun sa amin dito sa bayan ng Kalayaan. Nagpapasalamat po kami sa uh, ahensya ng B F A R at saka ng TESDA na kahit papaano napansin po nila kami dito sa napakalayong lugar ng Kalayaan para sa aming pangkabuhayan na pang-araw-araw.
Na, um, nagpapasalamat po ako sa B F A R dahil sa tulong nila sa isla at sa pamigay nila ng mga ano dito, mga pangailangan ng mga tao sa isla. Masaya po dahil may mga panghuli na, may pang may mga bangka na po na malaki, pwede pang malayuan na ano. Hindi po gaya dati na may liit lang, di po sila makabiyahe sa pangmalayuan. Kaya dahil po na sa pinamigay niyo ng mga bangka, makakalaot na po sila sa pangmalayuan uh, at makahuli na po sila ng mga magandang isda at malalaki.
Nagbigay po sila ng patraining dito sa amin, sa kababaihan at kalalakihan po. Ah, bali natutunan po namin paggawa po ng lamayo, tapos pag ano po ng isda, mga sariwang isda, kung paano Eh, fresh. Malaking tulong po para sa amin. Uh, binigay sa amin ng B F A R na para sa tiga dito sa amin. Malaking tulong po yun para sa amin, ma'am. Nagpapasalamat po ako sa mga taga B F A R dahil malaking tulong po ito para sa amin dito sa Barangay Pag-asa, Kalayaan, Palawan. Sana po, wag po silang magsawang tumulong sa tiga rito, ma'am. Malaking tulong po yun para sa amin, ma'am. Yung ano, thank you po.
Ah, napakalaking bagay po sa amin kasi po katulad sa mga ibang kasamahan ko na hindi naman po gaano kalaki ang sahod o yung trabaho hindi ganoon ka ah, laki yung sahod para makabili po ng mga katulad ng bangka, makina o ano. Malaking tulong po yun na ibibigay ng pamahalaan talaga. Sa B F A R at saka sa mga government agency po, na, ah, buong tiga-Kalayaan po at buong mangingisda ng Pag-asa, nagpapasalamat po sa inyo at sana po mas marami pang tulong na maibigay.
Ah, kami po nagpapasalamat sa aming buong membro ng Fisher Folks na lubos po kami nagpapasalamat sa B F A R na binigyan po kami ng ganitong mga malalaking bangka. Tsaka bukod pa, mayroon pa kami paglagyan ng isda. Kaya kahit makapagdayo kami, okay lang po.
Ah, pinapangako ko namin sa gobyerno na ang aming samahan na sa mangingisda ay hindi magiging ilegalista, magiging patas po yung pangingisda namin. O, pangangalagaan namin lahat ng mga binibigay ng B F A R sa amin kasi malaking tulong po yun sa amin. Naway ah, hindi sila magsawang magtulong sa kagaya sa amin na mga maliliit na mangingisda. Marami pong salamat sa kanila.
Napakahalaga na maramdaman ng uh, Pag-asa Island ang presensya ng pamahalaan. Lalo na uh, kinakaharap nila ang hamon na malayo sila sa uh, doon sa mainland. So ano, ano pa man ang hamon na kanila kinakaharap, uh, nandito dapat ang pamahalaan. Uh, hindi titigil ang pamahalaan na patuloy na ilapit ang, uh, ilapit ang serbisyo sa ating mga mangingisda. At uh, walang maghahadlang, uh, kahit anong hirap man yan, patuloy tayong uh, magsumikap na uh, tumbasan ang sipag at pagpupunyagi ng ating mga mangingisda.
Ang Pag-asa Island ay hindi lamang isang tuldok sa mapa. Ito ay isang testamento sa lakas ng diwa ng Pilipino at sumisimbolo ng ating pag-asa para sa kinabukasan. Pag-asa para sa kapayapaan. Pag-asa para sa isang progresibong pangisdaan. At pag-asa na maunlad na buhay para sa ating mga bayaning mangingisda.
Atin ito!